Hello po mga kalaki, alas dos na po ng hapon at halika na. Samahan mo ko, nakunin na mga lucky numbers na sinumada ko po, galing po sa libro ni Lola Carmen. Ito na po mga 4 digit lucky numbers, umpisan po natin sa Malaysia. Uy, bago matapos itong Pebrero, mananalo tayo claim it. 9219 Dubai, 3173 Hong Kong, 8277 Singapore, 1205 China, 6243 Texas 9278 Israel 1425 Las Vegas 3172 Alaska 8829 Saudi 9315 Japan 7462 Italy 7147 Germany 9298 Korea 3175 Greece 2660 Canada 1742 Mexico 8111 Australia, 0945 New Zealand, 6203 India, 3138, Philippines, 7213, Thailand, 9229 Taiwan, 7886. 8 ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga 4-digit lucky numbers pwede nyo po yan i-rumble at pwede nyo po yan mga kalaki alagaan ng 3 days. Okay? Good luck mga kalaki. Mananalo tayo. Lalong-lalo lalo na po yung mga hindi pa nananalo dyan. Tutok lang, claim it. Mananalo tayo.